Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Napakamahal magpagamot ngayon. Lalo na't dapat nating ingatan ang ating kalusugan. Ang malungkot, iniintindi lamang natin ito kapag may sakit o may nararamdaman na tayo. Salamat sa Diyos, kahanga-hanga ang pagkalikha niya sa ating mga katawan. Kaya nitong pagalingin ang sarili, lalo na kung tama ang kondisyon at binibigyan natin ito ng tamang alaga. Ang sapat na tulog, masustansyang pagkain, regular na exercise, maraming pag-inom, pagbibilad sa araw, at malalim na paghinga ay ilan lamang sa mga simple ngunit importanteng bagay na dapat nating gawin upang ibalik ang kalusugang nawasak ng mapang-abusong kabuhayan. Kapamilya, isa lang ang katawan na binigay ng Diyos sa atin. Sabi ni San Pablo, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan, sapagkat binili niya kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Paano mo inaalagaan ang iyong sarili? Tayo magdasal. Jesus, patawarin mo ako sa mga panahong inabuso ko ang aking katawan. Turuan mo akong ingatan ito upang maparangalan ka. Amen.